Ligtas asin nagpaparahay na ngunyan sa shelter na ini sa Camalig Albay si Arrow, an ayam na pinana sa payo sa Puro Legazpi City kan nakaaging semana. Abril otso, kan mahali na an pana sa payo ni Arrow sa tabang naman kan kapartner na veterinary clinic kan Albay Animal Rescue and Adoption o A R A. Maswerteng dai tinamaan kan pana an bungo ni Arrow kaya nakasalbar ini sa komplikasyon na posibleng mauli sa pagkagadan. Istorya ni Argel Belga, an volunteer rescuer kan A R A, kan mai-report sainda an kamugtakan ni Arrow, tulos ninda ining ni-rescue asin naabutan sa Barangay Puro. Duman naabutan niya an makangirhat na kamugtakan kan nasambit na ayam.
Akala namin patay na kasi di na siya gumagalaw. Pag gano'n namin sa kanya, bigla siyang tumakbo. Tumakbo siya, parang takot na takot na talaga siya. Pero mabait siya. Mabait siya talaga kasi umano nga yung ano niya, yung nagawagal yung tail niya.
Kasubagong aga kan magpasiring ang news team sa barangay kung sain nahiling si Arrow na lugadan. Sigun kay Barangay Kagawad Ednel Saico, blanko sinda kung sisay ang tagsadiri kay Arrow. Basado kaya sa saindang paghapot-hapot sa saindang konstituentes, mayo man na nag-aako sa ayam. Posible man daang napadpad sana ini sa saindang lugar.
Bali sa pangapatapot ko, may arong duman na na timing, pagkaaga nagkuwang barangay clearance, din interview ko, duman lang sa itong bangging ito na so ayam nagparasuryaw. Na iniling ninda ito may tama talaga di kang pana. Kaya itong ina ninda kung ya ko madam sinali talaga so ayam. Garong yali niya sa taas, pababa niya di sa tangod mi. Ngayon di sa tangod mi garong yan duman inabot kan so kulob niya kang ano, nagparasuriyaw na niya sa ayam.
Sa ibong kaini, nangapodan ang opisyal sa mga may ataman na ayam na maging responsableng tagsadiri. Siring man sa mga residente na iwasan ang paggibo ninda sa hayop, huli ta an mga ini an may diretsos man na mabuhay.
Sa muya, sa bali kaswapo, nag may sesyon kami, si Kapitan, si Kap, nagano na si ki ordinance kan city, i-adapt mi sa barangay, na mag-register ba kang ayam, na pag-register nga niyan kasabay na sa tagsadiri, para matrace mi kung siya yung tagsadiri. Siguro sa may mga ayam, sana maging responsable kita. Kung talaga po kita magano kang problema kang ayam, di na lang kita magataman. Kung talagang muya magataman, responsibilidad mo na atamanon, kung pwede, dahil na pagbuhian, dyan lang sa loob ng arong, na di nga makaapektar.
Sa ngunyan, twenty-five ayam asin nagkapirang ikos an pig-aataman kan A R A. Bukas man sinda sa mga mawot na mag-adapt sa mga ini asin sa mga mawot na magdonar. Para sa mga Baretang Tatak Bicol, Jennifer Polinar.